This is it. May immigration officer, so ay, ito nga yung nakita ko sa vlog, man.
Ito lang ang mga pasiang ko.
Check, check.
Dali na.
Hey. Immigration officer, so ikukwento ko siya mamaya-maya, ano? Kaka-excite yung mga nangyari. Let's go. At ayan na nga mga lods. So, gusto ko na ikwento sa inyo. Nakapasok na kami dito ngayon sa loob ng airport. At ayan. Nalagpasan namin, naglagpasan ko yung immigration officer. So medyo mahigpit si immigration officer sa akin. Parang ano, <laughs> parang meron na ata siya ngayon. <laughs> May pinagdadaanan na ata. So medyo maraming tanong. At uh, ayun, ang unang tinanong niya muna pala sa akin, parang basic nga muna eh. Parang tinata- tinanong kung saan pupunta. Siyempre sinabi ko kung saan ako pupunta. Then pangalawa, sinong kasama mo? Mga typical na tanong lang. Then pangatlo, kung saan katrabaho. Sinabi ko kung saan ako nagkatrabaho. Pero yung nasumunod na, parang alam mo yung parang nang-iirap na siya. Pero ganun talaga siguro yung trabaho ng officer ngayon. Tapos, ah, uh, ayun, parang hiningi din yung ano, yung C, C O E.
Good morning, ladies and gentlemen. For the information of all departing guests on AirAsia Flight Z two one nine zero Tokyo Narita, this is just a pre-boarding announcement.
Yun, hiningi din talaga, no? Kailangan din nila hingin. Kasi may visa kasi yung ano, yung pinunta namin ngayon. Ayan.
We are not yet boarding. Once again, this is just a pre-boarding announcement.
Okay, okay. Di, okay.
We are not yet boarding.
Pre-boarding announcement pa lang naman pala. <laughs> So may clue na kayo kung saan ako papunta.
To ensure the safety and for the benefit of all our guests, we will be boarding by zone.
So, yun nga.
Please take note of your zone numbers, which can be found on your boarding pass.
Tapos tinanong kung sino kasama ko. Siyempre sinabi ko naman. Then napapansin ko talaga mahaba ang pila sa kanya.
First group to board are guests seated at zone one with seat numbers from rows one to five, twelve, and fourteen.
Sa kanya lang kasi dalawa sila eh. Left and right. Napunta yung misis ko dun sa right na mabilis.
Followed by zone two with seat numbers from rows twenty to thirty-one.
Mabilis siya. Then pagdating dun sa left, at na-timingan ko siya talaga.
Last group to board are guests seated at zone three with seat numbers from rows six to nineteen.
Ang tagal, ang tagal ng mga tanong. Natural lang naman yun para sa immigration. Pero alam mo yun, hindi ko maintindihan kung bakit pinapatagal pa nila eh.
Please have your passport with the photograph page open, ready to be presented to our gate staff and cabin crew.
Kasi nasa kanila naman yung requirements.
Kindly remain seated and wait for your flight boarding announcement.
Ang purpose lang naman is for vacation lang naman talaga.
Thank you.
Nasa kanila naman yung mga documents na dapat na ipakita, di ba? Alam mo yun? Parang kapag pag Filipino ka talaga, parang ang daming ano, Ang daming interrogation, no? Pero kapag ibang lahi or ano, pa okay na okay lang sa kanila, no? Pero sana ganun, no? Baguhin lang yung ganun yung kaisipan na kapag Pilipino ka, parang kailangan mo interrogation ng matagal. Eh, ang mga requirements naman, nasa kamay mo na, nasa babasahin mo na lang, no? At alam mo naman talaga for vacation purposes, di ba? Parang yun, parang gusto ko lang i-share yung mga ganong nangyayari, no? Parang unfair, no? So, kapag Pilipino na yung ini-integrate, integrate ba yun? So, sana, sana. Tsaka prepare nyo lang pala, tips ko lang, prepare nyo lang yung mga dapat, ano, tsaka mga dapat ano, alam nyo naman yan eh, mga, mga nasa YouTube naman lahat yan eh. So, yung experience ko lang naman, eh, yun. Tulad ng mga nakakarami, may konting ano, may konting, ganito, may konting pag ano, pag hirap. Alam niyo na ibig sabihin, ano? Parang, parang hindi mo deserve na magbakasyon sa gustong at pinapangarap mong bansa, no? So, see you, kita-kits na lang tayo dun sa pag nakalapag na kami. Magbo-board na kami maya-maya.
Gate one zero two. Calling you guys are requested to remain seated and wait for your next boarding call. Thank you.
Hey, para plano na kami.
O paano pa dalawa?
Hi po, magandang umaga.
Ano ba tayo? Ganda ng mga makeup. Maaga pa lang yun, gaganyan na. Parang parang sales lady. Ganyan. Hindi tayo ng alas na po. Dahil tayo yung nauna, di ba kanina?
So,
Aga natin ang ilagay niya tayo sa malayo.
this is it. Hey, napakaswerte ko naman. Nasa bintana pa tayo mamayang umaga. Nakita natin ang Japan.
I shoot my shot like a free throw, ball like I'm D-Rose, fly like an eagle, uh. I like the way shawty deep though, I'm with the kids in her mouth like she emo, chillin' with boss niggas chomping on Cheetos, licking the dust on my chest, she a freako. Fuck on my track if you isn't my people, flow like a hat, niggas thought I got cheat codes. You really be going off on this beat though, ballin' like Jordan, I jump from the free throw. Bad bitch, she texting and says in her Kiko, but I don't really feel like I wanna meet though. Bad head, but she smart, color lame brain, sucking slow, retarded, make a nigga go insane, sane. Ain't no backtrack, ain't no rap cap, do a solo dolo, niggas counting on me scoring like I'm James James. Rich and no milli, but Louis, they milli, so you know I can't look at you through these frame frames, cause if I do, then it's boohoo for you. Might just cop me a pool just to prove that you lame lame. I shoot my shot like a free throw, uh, I'm finna ball like I'm D-Rose. Uh.
Hey, Nick, bound to Japan.
Oh, malamig nga talaga.
Alam mo, alam mo yung, ala, ano lang.
Eh.
Di ba una yung pag- pagta-travel?
Oo.
Eh.
Hindi, yung pagpunta ng Boracay.
Napaka, oo, yung, yung sa'yo, oo.
Oh, eh. Malamig, kumakagat yung lamig dito.
Sinubukan namin dalawa na hindi kami muna mag-jacket, mag-flapper jacket, para malam- maramdaman namin kung gaano talaga kalamig.
Na hindi mag...
Malamig nga talaga, parang naka-aircon ka na.
Malamig, parang outside, parang centralized aircon dito. Sheesh. Naka-immigration, nakapasok na kami.
Japan.
Sa Japan!
Japan, Japan.
We're finally bound on in Japan.
So number two.
Hey.
Tokyo, Japan.
Tokyo, Japan.
Saan? Tokyo, Japan. Nandito yung mga dalaginding
Narita, we're here.
Yung mga dalaga
namin.
It's our first time in Japan.
namin. <laughs> Okay, so ngayon dito, ang ang first impression sa ano ko dito, kahit may edad na, halos may edad na yung mga empleyado nila dito.
Nakalagay na kanina doon eh.
So good things yun na nagbibigyan sila ng opportunity mag-work pa. Di tulad sa ibang bansa, pag retired ka na, wala na.
Ay, customer.
Ay,
Puro ang customer.
So, yun nga, ang galing. Ang galing ng Japan. C R check.
Oh, maghiwalay,
Wala.
Ma-vlog ka dyan.
C R check tayo dito sa Japan. Eh, tingnan natin. Eh, ang linis naman dito. Sheesh. Tingnan mo naman, Lord. Look. Look. Eh. Grabe naman yun. Oh. Kita mo naman dito, Lods. Oh. C R check. C R check. Parang kwarto na siya, men. Parang pang hotel na, men. Sheesh. Dito makikita naman dito, Lods. C R pa lang. Pakalinis. Walang amoy. Ay, Japan, Japan talaga. Eh. <laughs> Linis. Saludo talaga tayo dito sa Japan. Japan number one. <laughs> Eh, yan, palabas na nga kami. Dito. Sheesh. <laughs> Unang langhap ng Japan mamaya. Alright. Oh, lamig sa labas ah. <laughs> Grabe. <laughs> Uma
Ano, parang kasi nasa Terminal three. Departures two M.
sumasampal yung lamig ah.
So ngayon, no, naghahanapan kami ng sundo, susundo sa amin. So yun ang naging problema ngayon namin, yung magsusundo. Hanapan. Although na-chat naman din namin, pero syempre <laughs> kakalabas lang namin eh, pero yun, sinusubukan namin hanapin muna. So babalikan lang namin kapag okay na ang lahat, alright? So ito yung nagsundo sa amin, napakabait na Hapon. Siguro talagang built-in na yata sa pagkatao nila na magiging kat matulungin, eh, no? Nakakatuwa. So yun ang nagano pa kami, nag uh, bus, free bus para makapunta sa parking. <laughs> Ganda, ang lamig dito, nangangagat yung lamig. Kumakalmot ba? Ayun no? Eh, mamaya magdodoble ako ng jacket dito. Kasi kumakalmot kahit naka-sweater akong ganito, kumakalmot talaga. Ang lamig talaga niya. Hey! <laughs> Mga lods, nagpalit get up na tayo. Kasi malamig dito. Ayan o, kita nyo, nakapakapal na akong jacket oh. Let's go. Ayan, tingnan mo yung asawa ko. Get up niya. Hey! <laughs> So, let's go. Pupunta kami ngayon sa Ishi Shinjuku.
Shinjuku.
So, let's go. Tara. Ganda dito sa Japan, men. Parang nakikita ko lang dito sa anime ngayon. Pwede mo. So, ngayon parang nangyari na, ano. Ayan, dito ngayon tayo sa Japan. Shinjuku, mag mag-Shinjuku, Shinjuku tayo, no?
Shinjuku.
Shinjuku. Afternoon po.
Konnichiwa.
Ayan. Grabe, ang ganda dito. Ayan. Hey, wala na akong nasasabi kasi na-amaze ako sa mga bahay dito eh, sa totoo lang. Pakaganda talaga. Sa anime ko lang ito nakikita eh, pero yun, nagkatotoo na. So mga lods, mamaya-maya pag nakapunta na tayo ngayon sa station. Alright. Eh, ano to mga lods, sa creek. Creek yan, ayan, kung makita nyo, creek. Daanan ng sasakyan. Ah, daanan ng sasakyan. <laughs> Tapos, saan yun? Ayun, yung isda, yun oh. Ayun oh, may isda oh, man. <laughs> Laki, di ba? Ayun oh. Yee! Ayan po. Mm. Kung sa amin yan. O, ano na, plan pulots na yan.
Ang dami niyan. Ayun, ayun, oh, naglabasan, no? Peace! Diba? Ano lang yan dito sa Japan, natural lang. Kung sa atin yan, tanpulots na. Okay, let's go. <laughs> Huwag pumulod. Ayan, eh, di ba? Hmm. Ayun. Ayun, oh. Oh, tinis, oh. Kitang-kita yung reflection, oh. Shinjuku. So, pupunta kami ng ano, Keio Station para makapunta sa Shinjuku. Napakalamig na dito mga boss lods. Lamig. Grabe. Nangangagat yung lamig pero mamaya-maya magbo-bonnet na ako. Nararamdaman ko na yung ano, lamig dito sa pisngi ko. Pero may dala naman akong ano, gloves tsaka bonnet. So, mamaya-maya tayo magsusuot nun. Hey. Outfit check. Hey. <laughs> Mini, parang mini stop sa atin yan, Lawson. Marami dito yan sa Japan. Lawson. Okay.
Yun, okay, yo, yung Mineral Land. Ah, ayun.
Keio Shinjuku Station. Hey. Wala na. <laughs> Kinuha na siya. <laughs> Shinjuku Station. And then, lilibutin na namin siya, syempre. Ano pa ba ang dapat gawin dito eh? Hindi sulitin ang araw. Diba? This is it.
Balik tayo dito. Hi! We're here in Shinjuku.
Uh, welcome to my vlog.
Yeah, hey.
Yay!
Welcome to Japan.
Welcome to Japan!
For all of... Hi!
Hi guys, welcome to my vlog. Ato.
Hi! Hi, welcome to...
<laughs> Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Ay, ito nga yung nakita ko sa vlog, men.
Ano ito?
Yung ano, sikat din to.
Ha?
Eh, nasa siya to, sandali kasi, ang hirap.
Anong tawag dito? Ha? Lumang inuman.
Ah.
Yung tabi-tabi.
Ah. Okay, dito na ako, men, ah.
Tayo sa magaganda area.
Ayan, ayan.
Moving, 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 moving. <laughs> Moving, moving. <laughs> Oo nga.
Hindi naman yung nag-vlog naman na nakita ko.
<laughs>
Ay, nakakatuwa.
Wow.
Ayan o. Mga inaw yung tao. Ay, ang sasarap. Kaya, ang mga gusto natin.
Oo nga, ito nakita kakas ano ko lang din to eh.
Wala pala na tinawag ng gutom. Akala ko ano lang yung panaginip.
Oo, oo. Ayun.
Kasama ko si Marilyn at saka Jenny Ann. Favorite. Favorite.
Parang ito yung nightlife nila dito, no? Kapag dumaan ka rito.
Talaga ko babagay sa Japan.
Uy, laki naman crossing nila rito. Ay, may palibre ko nga. May palibre yun ka. Yay!
Hayaan mo lang sila. Ah, ito na, yung lahat tayo.
Tapos may bayad pala na. Yay! Ay, heaven ng mo, heaven ng shoes dito.
Ano next? Tapos ano pa?
Ah. Heaven ng shoes. Aray ko. <laughs>
Ito yung nakita ko yata eh. Oh, ito nga yung sa taas eh.
Dinala na kayo dito sa magandang ano.
本日もご来店誠にありがとうございます。ごゆっくりとお買い物をお楽しみください。
Mga pinagbibigay nila. Kasi
Dito, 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 ganda oh.
Ayan si Godzilla.
Magbubuga na.
Hindi, si Godzilla. Ayan si Shinju. Yan si Godzilla. Yeah. Nakadungaw. Eh.
Tapos, titignan ko kung ano meron. Ano meron dyan?
Eh, parang sarap pumasok ah.